Idol, minsan ba lumaban ka sa bodybuilding o naisipan mong lumaban sa bodybuilding? Ang sagot, hindi. Kasi yung genetics ko hanggang ito na lang yan. At personally, ayoko pang mas lumaki dito. Minimaintain ko lang to na 8% to 12% body fat. Yan, pag 8% medyo mukha ng bungo, pero pag naghubad, parang anatomy. Pag 12% to 15%, medyo may laman yung cheeks, pero yung abs 4 lang. Yung mga nagko-compete, ano yun, hard work talaga yun, discipline, meron naman tayo nun. Pero palakihan yun na sexy. Gusto ko lang yung ganito. 160 pounds lang ako ngayon. Yung dati napapanood nyo ako, nag-Incredible Chuck ako, Kapre, Amnesia Girl, Every Breath You Take, malaki katawan ko, 145 pounds lang ako. Kaya nagtataka ako kasi mas muscular ako ngayon. Pero pinagbibintangan nyo ako noon nagsisteroids. Ngayon hindi, which is weird. Siguro kasi hindi nyo ako nakita sa TV, nakatabi yung ibang artista na nakahubad. Kasi pag may comparison, dun nyo lang makikita niya malaki ako or pag nakita nyo ako in person. Tama kayo, mali ako na doctor. Do what works for you. Yan. Mataas ang respeto at tingin natin sa mga bodybuilder yan. Ako nga, nanonood talaga ako ng mga Mr. Olympia at bodybuilding at Filipino. Ano yung mga nagko-compete. Ari nga, binababa ko pa yung ano ko, TF ko dati para lang mag-host, para support sila, marami manood. Kaso, marami rin hate sa ganun, kaya tinigil ko na kasi ang dami ako narinig na hindi maganda kahit na tinatry kong tumulong para mas maging commercial at makarating sa bawat Pilipino yung health and fitness.